Klarisse de Guzman, Will Ashley, Mika Salamanca at Esnyr nagsama-sama ulit pero wala si Shuvee. Bakit, Mildred, wala si Shuvee?
Ayan, ayan o nakikita nyo, di ba?
Hmm.
Si Esnyr ay nagpost ng kanilang video kung ka- kung saan nire-enact nila yung mga kanilang mga tumatak na mga sinabi yung ano, yung kaya naman ayaw nyo akong lumabas, sabi niya, yan, kumakain ng saging si Will.
Tumatak.
Yan, ayaw nyo akong lumabas kasi walang magluluto sa inyo, sabi naman ni ano dyan, ni Clarice.
Mm. Ni, ni Clarice.
Yung pamilya de Guzman, nabuo yan sa loob ng bahay ni Kuya. Ang kulang dyan ay si Shuvee Etrata.
Mm-mm. Shuvee. Bakit nga wala si Shuvee?
So sabi nila, ni, ni, kino-connect na naman nila na nawawala si Shuvee, parang ganyan, na may mga times na wala si Shuvee, hindi nakakasama.
Oh.
Inetsapuwera na raw ba si Shuvee dahil alam naman natin din yung mga ah, issue sa kanya, nananega na ba, ganyan-ganyan.
Oh, issue na napagdaanan niya, oo.
O hindi! Kasi sa comment section ay nag-comment naman si Shuvee na wala, sayang wala siya doon. At si Shuvee ay nasa Japan daw, according doon sa mga nabasa ko.
Ah, ayun. Ah, akala ko nasa akala ko nasa taping siya ng isang fantaserye. <laughs>
Oo, pero hindi naman nagiging hadlang yun. Kaya lang, may mga times naman na nakakasama naman nila si Shuvee.
Mm.
Pero eto, hinanap nila talaga si Shuvee.
Oo, naku kung nandiyan si Shuvee lalong naging kuwela yang ano na yan, na video na yan, oh.
Oo. Correct. Pero eh, kayo, pansin nyo ba nakaapekto kay Shuvee yung mga negative issues sa kanila? Sa kanya? Kuya Romel, gusto ko malaman eh.
Slight lang, ako slight lang.
Ako parang kahit papaano.
Oh, kasi alam binrowse ko kasi yung F B niya, ang dami pa rin niyang endorsement, hmm.
Oo. No? Mm. Mm.
So ibig sabihin, hindi nakaapekto, wala lang, 'di ba?
Pero hindi, oo. Oo, pero kahit papaano, yung kum- kumpara sa sa, sa pag pa, laging pinag-uusapan si Shuvee, Shuvee before and now, parang medyo nabawasan.
Oh. Sa tao siguro. Hmm. Oh.
O, ganon. O, ba't natatawa si Kuya Romel?
Ba't natatawa ka?
Oo.
Oh, ba't natatawa ka?
Okay. Yon. So, walang ano, hindi inatsapuwera ay si ano, Shuvee ay nasa Japan lamang.
<chuckles> Shuvee. Nagkataon lang po na may iba siyang lakad kaya wala siya doon.
Oo, lakad.